Sa wakas mo.
Kamusta naman pakiramdam mo?
Medyo maayos-ayos na.
Okay. Nakakapagsalita ka na ng maayos. Ngayon, fast talk ulit tayo. Uulitin ko yung mga tanong ko sa'yo. Ayusin mo ang sagot yung magugustuhan ko. Number one, mahal mo pa ba ako?
Oo, sobrang mahal. Mahal na mahal.
Good. Number two, ipagpapalit mo pa ba ako?
Hindi. Hindi nga sumagi sa isip ko na ipagpalit kita eh. Mai suma- maisip ko lang na ipagpalit sa iba eh. Takot na takot na ako eh.
Talaga? Number three, masama ba ugali ko?
Hindi. Gustong gusto ko nga ugali mo eh. Gustong gusto ko.
Four, maganda ba ako sa mata mo?
Sobrang ganda. Mas maganda ka pa kay Ivana Alawi. Ganun kakaganda.
Five, ipagpapalit mo ba ako sa ex mo?
Hindi. Kita ipagpapalit. Ikaw lang ang babae sa buhay ko.
Kamanginig. Six, nagagandahan ka ba sa akin?
Oo, sobrang ganda. Gandang-ganda ako. Mas maganda ka pa kay Christine Reyes.
Wow. Sexy ba ako?
Sobra, sobrang sexy. Sexy, sexy.
Ako lang ba ang mahal mo?
Oo naman, sobrang mahal. Mahal na mahal.
Ako lang ba ang babae sa buhay mo?
Oo, ikaw lang. Wala nang iba.
Masakit pa ba to?
Medyo.
Medyo na lang. Saan ka na-attract? Sa payat o sa mataba?
Sa payat, katulad mo.
Ako lang ba ang laman ng isip mo?
Oo, kahit sa pagtulog, pagpikit pa lang ng mga mata ko, ikaw na agad yung nag- nasa, yung nasa isip ko.
Buti naman. Masarap ba ako magluto?
Sobrang sarap. Sobra. Wala nang natitira eh. Nagluluto ka?
Ako lang ba ang gusto mong makasama habang buhay?
Oo, sobrang gustong gusto.
Pangit ba ugali ko?
Hindi, napakaganda ng ugali mo. Kahit hinahampas mo ko sa ulo.
Masakit pa ba?
Hindi na gaano.
Hindi na masyado, okay. Bungangera ba ako?
Hindi, napakatahimik mo. Ako yung bunganga, bungangera. Ako yung bungangero. Ikaw tahimik ka lang.
Iiwan mo pa ba ako?
Hindi na, hindi kita iiwan. Bakit kita iiwan? Hindi nga sumagi sa isip ko na iwan kita.
Naaawa ka lang ba sa akin?
Hindi, ako yung naaawa sa sarili ko.
Mahal mo pa ba ako?
Oo, sobrang mahal.
Sakit pa ba to?
Ay, ay, masakit-sakit pa.
Kung iiwan mo ko, or kung maghihiwalay tayo, ipagpapalit mo ba ako?
Hindi, hindi kita ipagpapalit.
Kung iiwan mo ko, kailan ka aalis?
Eh, hindi ako aalis, hindi kita ipagpapalit.
Dito ka lang?
Oo.
Yan. That's my boy. Mm.